Medyo umuulan na naman ho dito. Itinuturing na tagumpay ng National Bureau of Investigation at Department of Justice ang conviction kay Alice Guo. Ayon sa NBI, mahalaga ito sa mga hakbang ng gobyerno na buwagin ang mga sindikato sa bansa at protektahan ang mga biktima ng human trafficking. Para naman sa DOJ, patunay raw ito na gumagana ang justice system sa bansa.
Napakalaking panalo to sa ating bansa, lalo na sa dako ng human trafficking. Connected din yan sa confidence sa ating justice system. No? Kaya sana magkakumpiyansa ang ating mga taong bayan na yung mga ibang mga mabibigat na kaso na hinaharap natin ay nandun din, no? Nandun din talaga ang pagpupursige.
Wala raw isinasagawang internal investigation ng Malacañang kahit ilang miyembro ng gabinete ang nadadawit sa isyu ng katiwalian sa gobyerno. Gayunman, nagpahiwatig si Pangulong Bongbong Marcos ng posibleng balasahan. Narito ang aking unang balita.
It's your new designation. Di ba magka-cabinet shake-up tayo?
Agaw pansin ang mga pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos sa Bagong Bayani Awards bukod sa pahiwatig ng balasahan sa gabinete. Sinabi rin niyang magiging bahagi nito si First Lady Liza Araneta-Marcos.
She has become our ambassador now for migrant workers. It's your new designation. Di ba magka-cabinet shake-up tayo sa kasama ka na dun sa...
Pero sabi ng palasyo,
Kung nakita niyo po na parang pabiro po yung pagkakasabi ng Pangulo, so yun muna po tayo. Face value.
nitong Lunes nagkaroon na ng pagbabago sa gabinete nang ianunsyo ng Malacañang ang pagbibitiw ng dating Executive Secretary Lucas Bersamin dahil umano sa delikadesa. Pero si Bersamin iginiit na hindi siya nag-resign. Sabay tanggi na wala siyang kinalaman sa budget insertions. Hindi binawi ng Malacañang ang nauna nilang anunsyo.
The palace announcement was issued in line with this understanding and with due regard for stability and continuity in governance. At nagkausap naman po sila ng Pangulo face-to-face at let us just leave it at that.
Do we still stand by our statement that he resigned out of delicadeza?
Muli po, ang pina-announce po sa atin ay galing sa palasyo at kung ano po naramdaman ni E.S. Bersamin, yun din po na ginagalang po natin ang kanyang nararamdaman.
Inanunsyo rin nung Lunes ang pagbibitiw ni Amenah Pangandaman bilang Budget Secretary. Kinumpirma yan ni Pangandaman. Anya, nagsumite siya ng irrevocable resignation sa ngalan ng integridad sa serbisyo publiko. Itinanggi rin niya ang alegasyon kaugnay ng budget insertions. Kahit may dinadawit ng miyembro ng gabinete sa katiwalian, wala raw internal investigation ng Malacañang. Ito ang Unang Balita. Ivan Mayrina para sa GMA Integrated News.
Mahigit 38 million pesos ang nalikom mula sa pagsubasta ng Bureau of Customs sa ilang mamahaling sasakyan ng mga Discaya. Sabi ng BOC, 3 sa 7 sasakyan ang tagumpay na naipasubasta. Ang isa'y binili ng kumpanyang Le Central Jewelry, habang ang dalawa nakuha ng Simplex Industrial Corporation. Ayon sa BOC, walang nagbid sa apat pang mamahaling sasakyan ng mga Discaya kaya posible nilang ibaba ang presyo ng mga ito sa susunod na bidding. Ang nakolektang mahigit 38 million pesos mula sa tatlong luxury vehicles, ibabalik ng BOC sa kaban ng bayan.
Hindi yan maiiwan sa BOC. So pag yan na sa Bureau of Treasury na, magagamit niya yan sa mga programa para sa ating mga kababayan.
Asset recovery is a component of anti-corruption work because without it, the financial damage caused by these people cannot be repaired. These 7 luxury vehicles were purchased with flood control money. This is justice in practice.
Itinakda ng Appeals Chamber ng International Criminal Court, ICC, sa November 28. Ang paglabas ng desisyon nito sa apela ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte para sa interim release. Batay sa anunsyo ng Appeals Chamber, ilalabas nila ang pasya alas 10:30 ng umaga, oras sa The Hague, Netherlands, o alas 5:30 ng hapon dito sa Pilipinas. Diyan malalaman kung papaboran ng Appeals Chamber ang paggiit ng defense team na mahina na si Duterte, kaya hindi na raw dapat ikulong habang nililitis para sa kanyang kasong crimes against humanity. Matatanda ang ibinasura na yan ng ICC Pre-Trial Chamber 1 noong September 26.
Gusto mo bang mauna sa mga balita? Mag-subscribe na sa GMA Integrated News sa YouTube at tumutok sa Unang Balita.